Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Sa panibagong gabi, panibagong turo po mula sa pinakamagaling na maestro. Ito ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula kay Aisha radhiyallahu anha, turo niya ho sa atin. Sabi niya, kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu at-tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kulli. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi ni Aisha radhiyallahu anha, yu'jibu at-tayammun. Sa ibang riwayat, kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yuhibbu at-tayamun. So dito sa hadith na ito, yu'jibu at-tayammun. Ibig sabihin ho, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napamahal sa kanya ang pag-uuna ng kanan sa lahat ng kanyang gawain. Tulad dito, sabi niya, yu'jibu tayammun fi tana'ulihi, mula sa pagsusuot ng tsinelas o kaya sapatos, tana'ul, wa tarajjulihi, at sa pagsusuklay ng kanyang buhok, wa tuhurihi, at sa kanyang pagtutuhor, ibig sabihin tulad ng pagwudu, pagliligo, wa fi sha'nihi kulli, at sa lahat ng kanyang gawain. So yun ho ang Propeta sallallahu alaihi wasallam. So ibig sabihin, kapatid, kung may gagawin ka, kung ano mang gagawin mo, kung left-handed ka, gawin mo ho sa kanan, no? Sapagkat yun ho ay uh, sunnah ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kumbaga, kung left-handed ka man, sanay mo ang iyong kanang kamay gumawa ng mabuting gawain. Maliban sa paggamit sa loob ng C R o sa lahat po ng mga paggagamit na madudumi, uh, gagamitin ho naman natin ang kaliwang kanan. Yan ho ang uh, sunnah ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Yun lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.